Tayong mga kapatid, matindi na ang sakit. Pero ayaw bitawan ng kanilang tungkulin. Ang gusto nila, tumutupad sila ng kanilang tungkulin. Matandang matanda na siya, pero ang gusto niya, pagka dumarating ang araw at oras ng pagsamba, suot-suot niya yung kanyang uniforme. Ano dahilan? Alam niya ang tungkulin niya, panghabang buhay na tutuparin. Huwag tayong maging tamad sa pagdadala ng ating salupin. Ano man ang tungkulin niya na ating taglay, hindi po sayang yung ginagawa ninyong pagtitiis. Huwag nating bitawan ang ating tungkulin. Mahalin natin ito sapagkat diyan natin lalong malalasap yung pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat hindi lamang sa buhay na ito, tatanggapin natin ang kanyang mga pagpapala, higit sa lahat sa darating. Doon sa bayang banal, makararating tayo pagka iningatan natin ang tungkulin na ating tinanggap mula sa ating Panginoon Diyos. Meron tayong